Hi everyone! This is Shopping Apps Tips P H at welcome sa aking YouTube channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay paano gumawa ng follow price voucher sa Shopee. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng follow price voucher sa Shopee ng step by step. Pumunta lamang po tayo sa ating Shopee. Then, i-click yung Shopee app. I-click ang Me button. I-click ang My Shop button. I-click ang Marketing Center button. I-click ang Follow Price button. Pagka-click ng Follow Price button, makikita nyo yung upcoming, ongoing, and expired. Then, i- i-click lang po natin itong Create New Follow Price. Sa Follow Voucher, makikita nyo dito yung voucher name. Kayo po yung bahala kung ano yung gusto nyong voucher name. For example, yung sa akin ay please follow. Ayan. Next ay start time. I-click lang yan. Yung nakalagay dito ay December twenty-eight, twenty twenty-three, two forty-one. If okay lang sa inyo yan, i-click lang po yung confirm. Pero kung gusto nyo pong palitan yung date at saka time, pwede naman. For example ay, uh, December twenty-eight at three forty-one P M. Ayan. I-click lang yung confirm. Then, sa end time naman, i-click lang natin yan. Ang nakalagay dito ay June twenty-five, twenty twenty-four at two forty-one. Kung okay sa inyo yan, i-click lang po yung confirm button. Pero kung hindi, kung pwede, kung gusto nating baguhin, pwede naman. Pwede nating palitan yung month, and then yung date, tapos yung time. Ayan, ang nilagay ko ay May twenty-four, twenty twenty-four at three forty-one. Okay na po tayo dyan. I-click lang yung confirm button. Ayan. Then, i-click naman natin yung voucher type. Ayan. Sa voucher type, merong tatlo dyan. Yung discount or fixed amount. Pangalawa, discount by percentage. At yung pangatlo ay yung coins cashback. Yung pipiliin ko po ay discount or fixed amount. Sa fixed amount, pwede po tayo maglagay ng five, ten, fifteen, or twenty. So, ang ilalagay ko po ay five, five pesos. Ayan, pag okay na, i-click lang tong done. Then, save button. Ayan. Sa minimum spend required naman ay Kayo po yung masusunod kung magkano ang ilalagay nyo. Yung sa akin po ay one hundred ninety-nine pesos. Ayan. Once na nag-follow sila sa Shopee mo, makaka-avail sila ng five pesos. Basta yung minimum, minimum spend required nila ay natin ay one hundred ninety-nine pesos. Ayan. Tapos, yung usage quantity naman po ay kung ilan po ang gusto mong maka-avail ng five pesos off mo. So, pwede po tayo maglagay dito ng one hundred. one hundred na customers ang gusto kong maka-avail ng five pesos off. Ayan, i-click lang yung done. So, applicable to sa lahat ng products natin. Ayan, then pag okay na, i-click lang natin tong save button. Ayan. So, sa upcoming, meron na tayong, uh, nakalagay na follow price. Then, makikita din po natin dito kung ilan yung nag-follow sa atin. Makikita natin siya dito sa new followers. Tapos, malalaman din po natin kung ilan yung gumamit ng ating follow price voucher dito sa used. Tapos, for example, meron ng used dito na one. Sa remaining ay magiging ninety-nine na lang siya. So, yun lang po guys. Yun lang kung paano gumawa ng follow price. Sana meron po kayong natutunan sa video na to. Thank you po sa panunood. Bye-bye!